Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Namamalaging kaisa ng pamamahala ng Iglesia sa puspusang pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo ang mga kapatid sa distrito ng Metro Manila South. Alamin natin ang mga pangyayari sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa kanilang distrito sa balitang hatid ni kapatid na Ian Ferry.
Hinahangad ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Metro Manila South na maraming kababayan natin ang makapagsuri sa mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya sa bawat pagkakataon, sinisikap nila na ipag-anyaya ang mga aktibidad na may pagtuturo ng dalisay na ebanghelyo, katulad ng isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos nitong nakaraang Martes. Ginanap ang aktibidad sa lahat ng lokal sa nasabing distrito para maraming kababayan natin sa mga lungsod ng Muntinlupa at Las Piñas ang makinabang sa pag-aaral ng mga kalooban ng Panginoong Diyos. Itinuro ito ng mga ministro ng Ebanghelyo sa pangunguna ni kapatid na Jeric de la Cruz, tagapangasiwa ng distrito.
Maganda po siya and maayos din po yung pagkasabi nung nagtuturo kanina.
Naunawaan po kasi maayos po nilang na ipaliwanag.
Napakahalaga po ng pagtuturo ng mga aral at ng mga utos ng ating Panginoong Diyos sapagkat kapag ka ito ang naunawaan at sinampalatayanan ng tao at higit po sa lahat ito ang kanyang isinabuhay, ito ay magbubunga sa kanya ng kaligtasan.
Sinasampalatayanan ng mga kapatid sa distritong ito na ang kanilang pakikipagkaisa sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay kanilang tungkulin na lagi nilang tutuparin. Mula po sa Muntinlupa City, ako po si kapatid na Ian Ferry para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo iba pang mga balita mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.